Talaga pong nag-resist uh, ang aking uh, puso, isipan at aking uh, katawan. Dahil uh, hindi, hindi ko po ito napaghandaan, yung pagtakbo bilang uh, presidente. Many times in our life, we are called upon to serve others. But destiny has a way of turning things around. Just like the great uh, Andres Bonifacio. Itong araw na ito, yung nagdalo po kami ni Pangulong Duterte. Andres Bonifacio, the president who never was. Ayaw ko ring maipit pa lalo si Pangulong Duterte. Higit pa po sa tatay ang pagmamahal ko po kay Pangulong Duterte. Matanda na siya at marami pa, marami na siyang naibigay sa bayan, kung kaya ayaw ko nang dagdagan pa ang kanyang problema. Ayaw rin po talaga ng aking pamilya. Kaya naisip ko na siguro hindi ko pa panahon ngayon. Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan ang tamang panahon ko.